Kamusta mga boss, mga master? Medyo may puti na ako. Ang ating pag-uusapan ngayon yung katanungan ng ating kasamahan. Ano ba daw bisa ng meteorite yung galing sa bulalakaw na napupunggal sa bulalakaw o dun sa nasa ipapawid na bato bago nagiging tinatawag nating wishing star. Nung panahon una, wishing star. Itong meteorite na to, may bisa ba ito? May kapangyarihan ba ito? Dahil tinanungan ng ating kasamahan kung ito ay may bisa. Ayon sa aking pag-aaral at sa aking pagtanong-tanong at sa aking paglingap ng mga impormasyon about sa meteorite, kung ikaw ay may, may meteorite na ganyan, na talagang original, pampaswerte ito. Sigurado ko na ito'y pampaswerte. Una sa lahat, napakamahal ng halaga ng meteorite. Yung kapiranggot niyan, pirang malaki. Kaya ito napakagandang pampaswerte kung meron kang meteorite. At may paniniwala din ang mga sinaunang tao na ito ay nagtataboy ng malas. Nagtataboy ito ng malas, nagdadala talaga ng swerte, at yung mga negative energy na nakakapit sa iyo, may, may pag-asang matanggal nito kung original na meteorite ang inyong dala-dala. Paano mga boss, mga master, God bless, may wagang buhay.